Ang popogi niyo naman mga katoda.
Pogi, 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 pogi points tayo mga katoda.
Hi, your Miss Coni vlog again.
Um, si Miss Coni ay nangangailangan ng pinakagwapong tricycle driver kahit may edad na.
Pogi points tayo mga katoda. Anong gamit nyo para pumogi kayo?
Marami dyan, di ba? So, pogi points lang tayo.
Yun. Ito yung mukha ko.
Pareto.
Mm.
Record button. Out of list. Window YouTube. zero percent. Zoom control. Slider. Record button.
Hi mga katoda, your Miss Coni vlog again. Ang popogi niyo naman. Ano pala sikreto natin mga katoda? Anong Hello mga katoda, your Miss Coni again. Ang popogi niyo naman. Ano yung nagiging sikreto natin mga katoda upang pumogi tayong lahat?